Ito po sila ng, ayan o. Kami magluluto ng talbos ng balinghoy. Ano ba yan? Ang usok, boy!
Bulok na kawari, oh.
Gagata. Ayan po ang aming busing eh. Oh. Ay, ganda lalaki. <laughs> Ayun. Ayun po. Ayan po. <laughs> Ayun po ang aming isang boss. Ayan. <laughs> Ayan po. Ano ulam mo, boy? Ano pati yung ulam?
Manok!
Ah. Ano?
Manok!
Manok itlog yan ah. <laughs> Anong manok?
Wala!
Patingin niya. Manok.
Wala na oh! Manok yan.
Ma manok. <laughs>
Ma manok.
Ay, yabang mo.
Ito na!
Sabi mo manok. <laughs> Eh, ba't yan eh? Ba manok nga. <laughs> Ang galing. Ayan, talbos. Nandito po ako sa kapitbahay. Ayan po ang ano. Ay, pawisan pawisan. Si Don Policarpio Magalpok Junior <laughs> Ayan. Ayan. Ayun na.
Sipag talaga ni boss eh.
Ang sipag ni boss. Ulam po nila ito.
Maghuhugas pa ng pinggan yan.
Dami ng hugas natin yan. Anong ulam mo, boss? Anong ulam mo?
Wala na!
<laughs> Ano nga yan? <laughs>
Si Kuya, bibidyo ako ng kain.
Ay, ano naman?
Mamaya pa yung ano, yung...
Inuna mo na ang kanin, mamaya ng ulam.
Mamaya na yung ulam.
Inuna po daw muna po yung kanin. Mamaya po yung ulam. Ayun, oh. <laughs> Ay nako, ang usok naman ng mga niluluto nila eh, oh. Eh, wala po magagawa.